So, ayan, gusto ko lang i-share sa inyo na grabe talaga yung bunga. <laughs> Bunga sa pagba-vlog. So, gusto ko lang to i-share sa inyo na nakabili na ako ng lupa sa sahod ko sa YouTube. So, ito yung nabili kong lupa. <laughs> Nabili ko sa halagang 50 pesos dahil ang hirap talaga na wala akong makuhaan ng lupa dito. So, yung gagawin ko kasi dito ay ilalagay ko sa mga polybag para pagtaniman ko ng mga gulay. So, <laughs> good vibes lang tayo. Marami pa akong itatanim ng mga gulay dito. Hindi black soil itong lupa na nabili ko. So, hindi ko na pupunuin para habang lumalaki yung itatanim ko dito, so magdadagdag pa ako ng lupa. Itong polybag na to ay na-order ko din sa Shopee. So, makapal din to. Meron din kasi polybag na sobrang nipis, yung parang plastic lang talaga. Ito, makapal. Wait lang, wait lang. Tapusin ko lang ito, oh. So, ayan, bukas na naman kasi ipapasyal ko pa yung aking mga alaga. So,